Bahala si Commander maglaban yan. Timbang na ni Commander. Ayan, may natira kami pang ulam. Ayan mga idol. Good morning po sa ating lahat mga lods. Naka-jackpot na naman ako ng mga tilapia. Puno na yung swiggy ko, meron pa ako sa damit. Ito lang, hindi na hindi ko na nakuha na yung pangingisda ko kasi yung anak ko hindi na magising. Pupuwit kasi lagi. Kaya ganyan, wala ako kasama mag-video, ayan. Kami na lang ulit. Ito mga idol, akin ulit. Ah! Pagod. Wala ako ibang hinuli mga idol, kundi puro tilapia.
Walang bulig.
Walang bulig, puro tilapia mga lods. Kaya puno na yung swiggy ko, kaya dito ko nalagay sa damit. Bahala si Commander maglaban yan. May huli naman eh, masama, walang huli. Marami mga lods, tsaga-tsaga lang talaga yung pangingisda.
Ari, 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 ari.
Kaya hindi yata mabubuksan eh.
Laki oh. Pero, magulo yung
Halos puro tilapia hinuli ko mga idol. Jackpot na naman!
Puro tilapia. Di order ka sampung kilo.
Sino?
Sa kanya ulit.
Sino?
Yung kumuha kahapon.
Kailan?
Sa Martes, ng umagang umaga.
Oo, kamo, good. Ipakita ko yung mga pa-order.
Hindi pa.
May plastic, may plastic na. Ayan po mga idol, bago po tayo magtimbang ng tilapia, eh, shoutout muna po tayo mga lods. Shoutout mo sila, darling.
Shoutout muna tayo kay Jojo, ano to? Pring ng Anitao Nueva, Nueva Vizcaya. Then, Edison Agustin. Shoutout sa kanyang asawang si Mila Flor, Ramel Agustin, at saka sa kanyang mami Cindy Agustin. Then, shoutout Bobo Jeff ba? From Jeddah, Saudi. And then, Michael, Michael Lines Tapos shoutout din kay Julie Kamasuran Amparad, ah, Amparado ng Imus, Cavite. Then Francisco Re Rogelio ng South France. Tsaka si Lolita Sana ng Laguna. Ayan, shoutout po sa inyo lahat.
Yan mga idol, shoutout po sa inyo lahat. Thank you, thank you po sa inyong suporta sa aming YouTube channel na Ka Engay Vlogs mga idol. Ayan, magtitimbang na si Commander. Wala huli ba Ben?
Yun, no? Pareho apatan.
Hindi kayo malaki, iwanan nyo.
Eh, palagi na ihaw na tilapia, ito paborito. Ay, nako!
Papahalin natin yan.
Pod. Para saan bang ano to? Saan, saan lugar to?
Sa akin, dalawa.
Saan lugar? Ah, dyan lang?
Ipon. Ipon. Ito, ano talaga rin. Takot ka sa bulig ah.
Gusto ko kasi ano lang, yung...
Ala, ano.
Puro apat ito pare.
Sabi ni parang Jay, si malalaki raw eh.
Ha?
Puro apat. Sabi ko, apat na piraso. Isang, tatlo, apat. Puro apat to.
Uh, gusto ko lang kasi dito inihaw.
Sabi niya. Ari may rin, may ano pere, may anim na kilo pere.
Wala nang gawa.
Hmm. May nakasuka niya, kinakain na dito. Yung aking hinuli ngayon. At siyempre, natimbang na ni Commander. Ayan, may natira kami pang ulam. Ayan, darling, magpaalam ka na.
Ayan, ito yung aming nahulit ibebenta namin ngayong araw. Ayan po. Ito, pang-ulam na namin. Yan. Maraming salamat po sa pag-follow at pag-subscribe po sa aming YouTube channel at aming F B page. Sa susunod po ulit namin mga video. Salamat po.